Nyumba yanga yosaoneka bwino komanso chakudya pandonena pano nyumba mwanga mulibemo.
Sa mismong kapital ng Malawi, ang Lilongwe, larawan si Margaret ng mahigit sa 1 milyong residente. Ibinahagi niya sa amin kung gaano kahirap ang buhay para sa mga magulang na katulad niya.
Mwina kawiri, mwina katatu, nthawi zina machipeza kakamodzi, nthawi zina mwamwayi kawiri, nthawi zina kugona osachipeza kumene.
Muling tumulong ang Iglesia ni Cristo sa pamahalaan ng Malawi na harapin ang hamong ito para sa mga katulad ni Margaret at ng marami pang nasa mahihirap na komunidad. Nagtungo sila sa compound ng gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo sa lokal ng Lilongwe.
Ang compound po natin dito ay malapit na malapit po sa komunidad. Kaya nga po madali po silang nakarating. Karamihan po naglakad lang po papunta po dito. Meron pong 16 na area po ng village na ito po nanggaling yung mga recipient po natin sa Lingap.
Sa ikaapat na araw ng paglingap ng Iglesia ni Cristo sa iba't ibang dako sa kontinente ng Afrika, narito kami ngayon sa bansang Malawi na siyang pang-apat na pinakamahirap na bansa sa buong mundo. Ang unang pagdarausan dito ng pagtulong ay ang Lilongwe na siyang kapital ng bansa. Sa pakikipagtulungan ng Felix Y. Manalo Foundation, mahigit sa 1,000 pamilya ang nakatanggap ng care packages na may lamang mga pangunahing pagkain katulad ng harina at marami pang iba.
Ifeyo kunoko moyo wa anthu akuno kwa Kauma wasintha kwambiri pazifukwa zakuti kumbali ya uzimu ili bwino kwambiri, chifukwa titabwera kunoko ambiri kunoko achuluka, komanso tchalitchi chimene akuyamikira kwambiri kunena kuti yusula bwino pambali ya Mulungu, komanso pambali ya thupi ndiye kuti yasintha Kauma ino, chifukwa ambiri akusangalala chifukwa cha mmene thandizo likubwerera lakuthupi komanso lakuuzimu. Ndiye ifeyo kunoko anthu onse ndi osangalala kwambiri, moti mpingo ukuonetsa kuti ndi ochepa kutsogoloko kuti pempha ndithu pena kuti pakakhale ka 1 acre kuti pakamangidwe olo sukuluso ikakhalepo. Zikomo kwambiri.
Pinakinabangan din ng mga residente ang medical mission. Dito ay nagbigay ng libreng konsultasyon at mga gamot na karaniwang hindi na kayang tugunan ng mga magulang para sa kanilang mga pamilya.
These are expensive medicine, and in most of our government hospitals, like health centers, we cannot find this kind of medicine, right? But the church bought it, so we really appreciate for that. Yes, I'm very, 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 very thankful. These are our community, so you are really helping our community. So I'm very, very thankful, and I'm grateful for that.
Our friend Church of Christ, they are just giving it for free. We really appreciate for that.
Nabwesa kuno mwana ifoti mayendedwe ndovuta kuti ngafike kuchipatala. Apa panditamva ndimene nangothamanga naye kuti alandire thandizo. Ayi, ndalama ndilibe.
Sa pag-uwi ng mga residente sa iba't ibang villages dito sa Lilongwe, masaya sila hindi lamang sa mga pagkain at gamot na ipinagkaloob sa kanila, kundi lalo na sa pagmamahal at pagmamalasakit na kanilang nadama.
Sa kabuuan po ay naging maayos po ang isinagawang lingap sa mamamayan dito po sa Lilongwe City. Ano po, sa pakikipagkaisa po ng mga kapatid, mga may tungkulin, kayo din po ng mga kinatuwang po sa aktibidad na ito. Ito po ay nangyari lahat dahil po sa tulong at patnubay ng ating Panginoong Diyos at sa patuloy po ng pagmamalasakit po ng ating tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo B. Manalo. Gayon din po ang kanilang pangunahing katuwang, ang pangalawang tagapamahalang pangkalahatan po, ang kapatid na Angelo Eraño Manalo.
Sila po ay very thankful na madadama mo na sila ay napakasaya. Eh, yun naman po ang nagpapasaya sa atin bilang mga ministro at panggagawa na nakikita natin na natutupad yung ating pananagutan, lalo na po ang layunin ng pamamahala sa pagtatatag at pagsasagawa ng Care for Humanity.
Ine ndasangalala kwambiri kuti zinthu izi zikandithandiza, nkhawa zonse zikatha chifukwa chakudya ndikakhala nacho, ndikatha kuthandiza mwana, ndikatha kuthandiza moyo wanga. Ndithokoza kwambiri kwa mpingo wa Khristu. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. <laughs>
Abangan ang mga kasunod na paglingap sa mga liblib na dako sa bansang Malawi. Ako po si kapatid na Montreville Boy para sa Africa Care for Humanity Special Coverage.